Ayun, magandang umaga mga dumagat. Ayun, magandang gabi mga dumagat. At dito naman tayo sa, ano, sa fishing spot natin. Medyo ginabi na tayo. <laughs> So, ang gagawin natin ay ano, uh, night fishing. So, ang spot na to ay malayo <laughs> doon sa dati kong spot, solo fishing tayo. Ayan yung mga pamingwit natin doon sa likod, ayan oh. Tapos yung magandang spot dyan, yung magandang building dyan sa unahan. Yung do, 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 sa unahan. Mga building dyan sa, sa unahan. So dito tayo sa may mga bato-bato, sa batuhan. Ayan, baka sakali tayo na makadali. <laughs> Woo! Dahil day off natin at bukas eh ang pasok natin ayan pa, pahapon pa, kaya bumana tayo ng gabi kasi sa umaga, sa hapon mainit. Eh tatry natin. Sit up muna tayo mga dumagat. Mamaya maya uli. Sit up na tayo ng pamingwit dito mga dumagat sa dulo. Ito mga bato-bato yan oh. Mga bato-bato yung dinadaan natin. Palutay na siya. Ito yung isang pamingwit natin. Tingnan natin kung may huli to. May na bato dito eh. So check natin. May huli siya. Lipat natin mamaya doon. Wala siya, lipat natin. Sumabit na yung mga line, line doon. Naubos yata ang pain ah. Naubos ang pain. Naubos ang pain. Oh, may isa pa. So, kabit ulit tayo ng pain mga dumagat. Masarap mag-fishing sa gabi kasi hindi masyado mainit. Sa tanghali kasi mainit na. Kaya nahirapan na talaga no. Ngayon medyo may hangin siya pero hindi siya humid na hangin. Sakto lang yung hangin. Dito lang natin ihagis sa tabihan.
Nakahuli sa tabi. Huwag masyado malalim. Pwede. Yan, dyan lang. Tapos, lagay natin dyan para hindi siya hinila, di. Hindi siya makawala. Kasi minsan pag malaki yung isda, wala na yung pamingwit. Tapos, lagyan ulit natin ng pabel. Bell all. Ayan, pabel all. Wala na dito. Low tide na ulit. Ah, low tide na. Balikan natin mamaya yun. Hagis tayo doon mga dumagat. Yun. Yung malalim ng konti dito eh. Hagis tayo doon. Banda. Yun. Yan yung mga bato-bato. Mga bato-bato. Masukal na bato. Ano, tambak yan eh. Lagyan ulit natin ng pabigat. Pwede mo namang hawakan pero marami kasing inaasikaso eh. Marami kasing inaasikaso pamingwit. Kaya, ang bagay sa kanya, patunog lang muna. Yan. Balikan natin maya. May maliliit na crabs oh. Yun yun. Ito, ito, ito. Pwedeng ipain yan eh. Pag no choice ka na, pwede ipain yun. Yun oh. Mga ganyan kaliit. Yun nandun sa tumago dun. Ito, ito, ito. Ulihin natin yan kasi ipapain natin. Pwedeng ipain to eh. Ito. Mga ganito, pwedeng ipain yan. Ay. Wala. Ipain natin may may effective to. Tingnan natin ito mga dumagat kung mayroon. Ayun, kung mayroon to. Oh, first catch. Yun, alright. Dahan lang. Yan. Mhm. Mhm. Yun. Wah, malaki. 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 Yun, oh. Alright. Uy. Ayos eh, dalawa. Dalawa yung isa. Yay. Yay, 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 yay. Good size. Good size pang dumagat. Kadali ito ng good size. Ayan, oh. Oh.
Isa maliit. Pain natin yan. Dalawa siya eh, oh. Dalawang huli. Isang kawil, dalawang huli. So ito maganda. Itong good size ito eh. Ito masarap na isda. Yan oh. Yan. Sarap niya, no? Oh. Dito lang yan sa malapit sa ano. Ay, laglag pa, laglag pa. Ayaw pa ka pahuli, brad ah. Relax ka lang dyan. Oh. Diba? Mhm. Dito lang yan sa malapit. Napakalapit lang. Ayan, sa batuhan. Ito sa batuhan mga dumagat. Ganda. What a beautiful fish. Oh. Oh, di ba? Mhm. Pang prito ka na. Pag ganyan, prito na yan. Oh. Dali. Good size na siya. Good size. Yan. Kailangan magbilis natin makahagis pa tayo. Dapat makahagis pa tayo. Uy, lunok na lunok nyo. Yun, lunok, lunok. Yun, kailangan makuha natin yan. Kasi lunok, lunok na. Yan. Dalhin natin doon sa mahiwagang. Yun, huli. Huli. Huli ang dalawa. <laughs> Huli. Dalawang bakuko. Yan. Dalawa. Dali natin mga dumagat yung dalawa. Kasunod. Good size to. Tindi ng tama. Lunok agad oh. Yun. Oh, yun oh. Ito masarap na pang paksiw. Isa. Yan ganun ba? Isa pa. Ito ibang kaiba to. Lalaki at babae sila. Ayan oh. Dito lang sila oh. Diyan lang sa lunok na lunok. Lunok na lunok. Ganda ng tama oh. Yun. Dali. Hmm. Diba? Dalawa. Uy, nagalaw pa. Nagalaw pa. Nagalaw pa. Nagalaw. So, lagyan na natin yan doon sa ano. Ayan, lagyan natin ito sa lagayan. Yun, dito sa lagayan natin, oh. Marami na. Oh, wait lang. Yun, isa, yun, oh.
Dalawa. Uy, nagalaw pa, galaw pa. Yun, doon ka maggalaw sa loob. Hmm. Di ba? Dali. Dali. Dali tayo. Isa. May maliit. May maliit na huli isa. Ito maliit. Maliit. Pakalawalan natin to. Maliit siya eh. Ayan o. Buhay pa naman yan. Oh. Wala natin. Dugo. Ayun o. Galaw pa? Buhay pa? Buhay pa, Brad? Ano, kaya pa? <laughs> Kaya pa? Oh. Yun. Oh, bye-bye. Nahilo. <laughs> Nahilo si Pugi ah. Dali ulit mga dumagat. Dali. Mm. Oh. Oh. Dito lang ang isda sa tabi. Lakas lang, lakas lang, lakas lang. Ayun. Si Brim Bakuko, Kurkupan. Diyan lang sila sa tabi. Uy, hindi kita makuha. Lunok na lunok. Lunok na lunok yung hook yun. Dali na. Ang liit ng hook, dali oh. Uy, galaw pa, galaw pa. Eh, ah, galaw, galaw pa. Ay. Huwag kang gumalaw, Brad. Doon ka na gumalaw sa lalagyan natin. Ah, doon na sa lalagyan. Nakarami na si Dumagat. Nakarami na. Nakarami na. Nakarami na. No? Uy. Yun. Yun. Doon na naman yung crabs na nanginginain, no? Oh. Oh, di ba? Good size, good size, good size. Yun na naman yung crabs, oh. Nanginginain yung crabs dyan. Lagyan natin dito. Yun, karami na. Yun, oh. Yun. Kita nyo? Hmm. Pag inangat mo yan. Uy. Pangpaksiw. Uy, ang karami na. Galaw-galaw. Bago ma-stroke. Mm.
Kaya ako nalagay dyan mga dumagat. Ano yan? Para mabuhay siya, buhay. Buhay yung mga huli natin. Diba? Diyan lang sila. Yan eh. Langoy-langoy lang siya dyan. Langoy-langoy lang siya dyan. Hagis pa tayo. May pain pa eh. Yun ang huli natin mga dumagat. Ayan o. Oh. May crabs pa muna ito. Yun o. Yun. Buhay pa iba. Pwede na yung pangpaksiw. Ayan o. Iba dyan, papakawalan ko yung maliliit. Yun o. May crabs pa dito sa ilalim. Hmm, yun. Huli. Oo. Diba? Pwedeng pang ulam na yan. Hmm. Buhay pa iba. Mga galaw-galaw pa. Yun oh. Yun, malaki sa kanina eh. Yun yung malaki kanina huli. Good size yun eh. Tapos yung sweet lips, buhay pa. Maganda, tindi yung buhay ng sweet lips na yun. Ayun. Isang kilo na rin yun. Alright, salamat po sa inyong panonood. At tayo ay uwi na maya maya. Dito lang yun, yun oh. Hmm, diba?